Magandang araw at welcome sa ating podcast. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang perjured o peke na notarial annotation, isang sensitibong paksa na may malaking epekto sa batas at lipunan. Kapag ang isang dokumento ay notarized, nagiging public document ito na may presumption ng katotohanan at pinaniniwalaan ng korte at publiko na may bigat at validity. Kaya napakahalaga ng trabaho ng mga notaryo. Sila ang tagapag-ingat ng tiwala ng publiko, mga abogado na nagpapatunay sa pagpapatupad ng dokumento at pagkakakilanlan ng mga lumagda. Pero paano kung ang notarization mismo ay peke? Nangyayari ito kapag hindi maayos na na-verify ng notaryo ang pagkakakilanlan o hindi personal na humarap ang mga lumagda. Sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kamakailan, isang abogado ang tumanggi sa isang salaysay, sinabing, "Hindi akin ang pirma na iyan." Ang dokumentong iyon ay may notarial annotation pa. Kung peke ang pirma, ibig sabihin ay may nagpakita ng dokumento na kunwari ay valid at notarized, pero sa katotohanan, peke pala. Ito ang tinutukoy nating perjured notarization na nagtatanong sa bisa ng dokumento at kredibilidad ng mga nagpresenta nito, nagpapahiwatig ng malalim na problema sa integridad ng proseso. Marami ng desisyon ang Supreme Court tungkol dito na nagbibigay linaw sa legal na implikasyon ng mga depektibong notarization at nagsisilbing gabay sa hudikatura. Sa Chua Bank of Commerce, malinaw ang sabi ng korte, hindi kayang ayusin ng notarization ang isang forged document. Kung peke ang pirma, void pa rin ito. Ipinapahiwatig nito na ang esensya ng kontrata ay nakasalalay sa tunay na pahintulot ng mga partido, hindi lamang sa formalidad ng notarization. Ang pagiging peke ay nagpapawalang bisa sa simula pa lamang. Sa Patenia-Kinatac-an People at Tigno a Court of Appeals, sinabi ng korte na ang isang dokumentong may defective notarization ay hindi na public document. Ibinababa lang ito sa level ng private document na kailangang patunayan pa bago tanggapin bilang ebidensya. Nawawala ang presumption of regularity na taglay ng mga notarized na dokumento. Sa Rural Bank of Cabadbaran at Tortona Gregorio, binigyang diin na ang notarized documents ay may presumption of validity pero rebuttable ito. Kapag may malinaw na ebidensya ng irregularidad, nawawala ang presumption na iyon. Ang desisyong ito ay nagpapatunay na ang presumption ay hindi absolute at maaaring mapabulaanan sa harap ng sapat na katibayan. Mahalaga ang paghahanap ng katotohanan sa bawat kaso. At sa Diamposis Court of Appeals, inulit na hindi lahat ng kontrata ay otomatikong void kapag walang notary. Minsan, buhay pa rin ang kontrata pero mahina na ang bigat ng ebidensya nito. Ito ay nangangahulugan na ang kawalan ng notarization ay hindi laging nagpapawalang bisa sa isang kasunduan, ngunit binabawasan nito ang lakas nito bilang ebidensya sa korte. Kailangan pa rin itong patunayan.
Balik tayo sa Senate hearing. Kung may dokumentong iprinisinta sa publiko at napatunayan na peke ang pirma o ang notarization, nasisira ang integridad ng dokumento. Nawawala ang presumption of truth na taglay nito na nagiging sanhi ng pagdududa sa lahat ng impormasyong nakapaloob. Ang pundasyon ng tiwala ay nawawasak. Pangalawa, ang tiwala ng publiko. Kapag ang dokumento ay ginamit para magpahiya o mag-impluwensya ng opinyon, pero peke pala, malaking dagok ito sa kredibilidad ng institusyon. Ang paggamit ng pekeng dokumento sa pampublikong diskurso ay nagdudulot ng malawakang pagdududa sa sistema at sa mga taong sangkot, nagpapahina sa pundasyon ng demokrasya. Pangatlo, ang liability ng mga sangkot. Ang notary na pumirma ng walang personal appearance o proper identification, maaaring masuspindi o madisbar. Ito ay isang seryosong paglabag sa kanilang propesyonal na tungkulin. Ang taong nagsinungaling sa ilalim ng panunumpa, maaaring makasuhan ng perjury. At kung may gumawa ng falsification, maaari ring makasuhan sa ilalim ng Revised Penal Code na may kaakibat na mabigat na parusa. Maraming tao ang iniisip, e pirma lang naman iyan. Pero hindi. Ang notarization ay hindi simpleng formality. Ito ay isang proseso na nagsisiguro na ang taong pumirma ay tunay na tao, tunay na humarap at tunay na umamin sa nilalaman ng dokumento. Kapag nawala ang garantiya na ito, para bang winasak mo ang mismong pundasyon ng ating justice system. Ang bawat notarized na dokumento ay isang testamento sa katotohanan at integridad. Kaya nga sa mga kasong tulad ng Senate hearing, hindi lang usapin ng credibility ng i-whistleblower o ng abogado, kundi usapin ito ng tiwala sa batas at sa mga institusyon. Ito ay sumasalamin sa mas malaking isyu ng pananampalataya ng publiko sa sistema. Ano ang aral dito? Una, kung ikaw ay gagamit ng notarized document, siguraduhin mong tunay ito at dumaan sa tamang proseso. Mahalaga ang pagiging mapanuri at maingat. Ikalawa, huwag basta-basta magtiwala kung may duda. Hanapin ang authenticity at i-verify ang impormasyon. Ang pagiging mapagmatyag ay susi sa pag-iwas sa pandaraya. Ikatlo, para sa mga abogado at notaryo, huwag isugal ang propesyon para lang sa shortcut o sa kasinungalingan. Panatilihin ang integridad ng inyong tungkulin at ang tiwala ng publiko. Ang perjured notarization ay hindi lang simpleng teknikal na depekto, isa itong panlilinlang na may mabigat na epekto, legal, moral at panlipunan. Maaari itong humantong sa kriminal at administratibong pananagutan. At diyan nagtatapos ang ating episode ngayong araw. Sana ay nakatulong ito para mas maintindihan ninyo kung bakit napakahalaga ng integridad ng notarized documents at kung bakit seryoso ang epekto kapag ito ipineke. Ako ang inyong host si Teacher Russ at magkita-kita tayong muli sa susunod na episode kung saan tatalakayin natin ang iba pang mahalagang issue sa batas at lipunan.